Seryoso at hindi nagbibiro si Coach Tim Cone sa kanilang goal na umabot sa Olympics. Maliit man ang percentage na manalo sila kung sa rankings ang basehan, pero posible pa rin ang panalo para sa Gilas team. Bilog ang bola, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa Olympic qualifying tournament kagaya na lamang ng ginawa noon ni Kai Sotto at ng Adelaide thirty-sixers sa N B A preseason game. Konti lang o halos wala pa ngang naniwala na mananalo ang Adelaide thirty-sixers laban sa Phoenix Suns, pero wagi ang Adelaide sa larong yon. Ginulat nila ang N B A basketball fans at kung nangyari ito sa Gilas team, nag-init ang kanilang opensa, unstoppable sa three-point area, karamihan ay kanilang naipasok at naging maganda ang kanilang depensa sa labas at loob ng paint laban sa mga players na kagaya ni Kristaps at iba pa ay hindi nga malayo na makuha natin ang panalo laban sa mabibigat na team sa O Q T. Hindi madali pero posible at alam ito ni Coach Tim. Pupunta ang Gilas sa Latvia, dala-dala ang kagustuhan na manalo, may gustong patunayan sa international stage Olympics level. Solid na preparation ang gusto ni Coach Tim, kaya naman mapapaaga ng konti ang kanilang ensayo at itutuloy nga nila ang kanilang sinimulan sa FIBA Asia Cup Qualifiers, magandang laro hanggang sa Olympic Qualifying Tournament. Halos walang pagbabago sa lineup ng Gilas, kaya naman solid pa rin ang kanilang chemistry. Konting recap nga lang sa kanilang mga plays at adjustments sa mga situational plays kapag nagkaipitan at nagkaroon ng broken plays. Scottie Thompson, C J Perez, Dwight Ramos, June Mar Fajardo, Chris Newsome, Calvin Oftana, Jamie Malonzo napapalitan ni Japeth dahil sa injury, Kevin Quiambao, Kai Sotto, Carl Tamayo, A J Edu at Justin Brownlee. Mas solid ngayon ang Gilas dahil meron tayong June Mar Fajardo at A J Edu sa O Q T, pero kasabay nito ang pagtaas nga rin ng level ng kompetisyon. nineteen seventy-two pa ang huling appearance ng Philippine men's basketball sa Olympics at sobrang tagal na nga rin nito para sa mga Pinoy basketball fans at pwedeng maging susi nga rin ang Olympics para sa mga Pinoy basketball players na umabot sa N B A dahil dagsa nga rin ang mga N B A scouts sa Olympics. N B A teams hindi palalagpasin ang pagkakataon na maka-scout ng mga players para sa kanilang team. Mataas nga ang expectation dito kay Kai Sotto dahil na rin sa nakapagpakita nga ito ng magandang laro sa Japan B one B League at maging sa FIBA Asia Cup Qualifiers first window. Ngayon tataas ang level ng kompetisyon, mas malakas na teams ang makakalaban ng Gilas. Hindi naman gaanong nalalayo ang level ng kompetisyon sa Japan B one B League dahil sa tadtad nga rin ng mga imports ang bawat team sa Japan B one B League at nakaya ni Kai na magkaroon ng magkakasunod na double-double stats kahit pa isa hanggang sa tatlong imports ang kalaban niya sa loob ng paint, kaya naman inaasahan na makakapag-perform ng maayos si Kai Sotto sa Olympic qualifying tournament. Mas mabigat nga lang ang mga match-up dahil N B A players ang kanyang makakalaban sa loob ng paint kagaya na lamang ni Kristaps Porzingis at iba pa. Magkakaroon ng ensayo ang Gilas bago ang kanilang friendly match laban sa team ng Turkey at Poland. May mga N B A players na naglalaro sa team ng Turkey, ganun rin naman sa team ng Poland. Para sa team ng Turkey ay nandyan si Sengun, kateam ng Phil-Am N B A player na si Jalen Green sa Houston Rockets. Kapag nagawa ni Kai na matapatan si Sengun at halos parehasan ang kanilang laro o nagawa sa loob ng basketball court ay makikita at mapapansin ng mga N B A scouts itong si Kai Sotto. Excited na nga tayong makita ang matchup na ito at maging si Kai Sotto ay siguradong nag- nag-iinit na na maipakita kung ano ang kaya niyang gawin laban dito kay Sengun. Asahan natin na maiisa ni Kai si Sengun at magkakaroon ng alley-oop plays na si Sengun ang nasa loob ng paint.
Wala tayong gaanong nakikitang malaking advantage para dito kay Sengun at si Kai ang mas matangkad sa kanilang dalawa. Yun nga lang, may experience itong si Sengun sa N B A at nakalaban na niya ang mabibigat na mga centers ng N B A kagaya ni na Giannis, Rudy Gobert, Embiid at iba pa, habang si Kai Sotto ay hindi pa niya nasubukan na makamatch up ang mga players na ito. Kai Sotto naman, nag-improve ang kanyang strength kaya mas malakas na ito ngayon kumpara sa Kai Sotto na naglaro sa O Q T laban kay Buban. Strength and conditioning, ito ang tinutukan ni Kai at magiging malaking tulong ito sa paparating na O Q T. Maging sa Japan B one B League, nagkaroon si Kai ng magagandang laro dahil sa kanyang improvement sa strength. Mason Amos nga rin, pwedeng siya ang ikalabing tatlong player ng Gilas reserba kung sakali na merong injury. May bago pa tayong aabangan sa K B L at ito ay si Carl Tamayo. Sigurado na mas magiging maganda ang laro niya dito at gagamitin ng L G Sakers. Magaling si Carl Tamayo pero hindi ito gaanong nabigyan ng playing time ng Ryukyu Golden Kings at ngayon nasa K B L na siya ay asahan natin na magpapasiklab ito sa laro. Maipapakita niya kung bakit siya ang Rookie of the Year ng U A A P, two-time Mythical Team member, U A A P Champion at B-League Champion two thousand twenty-three at nakapagbigay rin ito ng kanyang ambag sa limited playing time para sa team ng Ryukyu Golden Kings. Unti-unti na ngang nagkakaroon ng linaw kung saan maglalaro ang inaabangan nating mga players at asahan natin susunod si Rhenz Abando at Kai Sotto. Malalaman natin kung saang liga at team mapapabilang ngayong two thousand twenty-four two thousand twenty-five season.